Wala po ba kayong tali?
Wala.
Yun, kahit anong tali po.
Wala.
Hindi kasi kakasya. Okay sana yun pag may tali po eh.
Boss, nagbubulkanize kayo? Saan banda meron? Doon po banda?
Diyan na po mismo lumambot. Diyan na mismo lumambot. Ah, may tumusok.
Hello mga paps! Ngayong araw nga mga paps, magko-content tayo dito sa Happy Box. Napakarami kasing nagre-request na ito. Hindi ko nga alam kung anong meron dito eh. Tapos pagkatapos nga nating mag-content mga paps, pauwi na sana tayo dito. Tapos may nakita akong sirang motor sa gilid, kaya naman nilapitan ko mga paps.
Ayan boss, nasira po? Sira? Nasira po? Ay, okay na po? Napa-vulcanize nyo na po? Saan nyo po vulcanize yan? Saan po banda? Kawayan? Ano po ba yan? Nabutas mismo? Na ano po?
Hello man na.
Nabutas po?
Oo.
Wala bang vulcanizing shop dito po? Wala na po ba dito?
Sa Harana.
Harana. Harana, Harana.
Diyan oh, sa banda.
Doon pa po banda. Meron po ba doon?
Iwan ko lang kung
Pero doon sa Kawayan meron talaga.
Opo.
Saan ba banda sa Kawayan meron?
Ganun siguro sa tabi ng highway.
Ano highway po?
Ha?
Tabi ng?
Highway. Sa dito lang oh, sa lunggan dito. Sa may andun.
May tali po ba kayo? Lagay sana natin dito, baka magpo-vulcanize.
May, hintayin namin yung kasama mi dito. Ah, tinawagan namin.
May nag-vulcanize na po. Wala po ba kayong tali?
Wala.
Yun, kahit anong tali po.
Wala.
Hindi kasi kakasya. Okay sana yun pag may tali po eh.
Nung una sabi ni sir okay na daw kasi may pupunta daw sa kanila. Hindi ko alam kung bakit hindi ako makaalis-alis dito mga paps. Parang may nagtutulak sa akin na wag ko silang iwan. Kaya naman nagtanong ako mga paps kung may tali sila sir. Tapos wala nga daw silang tali mga paps. Kaya naman ako nang dumiskarte para maghanap ng tali.
Eh, wait lang po. Magtanong lang may tali dito. Kahit ako na po no. Para makaalis kayo. Madam, baka may tali kayo dyan. Opo. Opo, pwedeng makairam ng tali nyo?
Ma'am, saan may ano dito? Vulcanizing shop? May vulcanizing shop ba dito sa Luna banda? Diyan banda?
Diyan po, taka lang po. Sa may mga bahay.
Sa may bahay ba? Hindi, may napuntahan po kasi doon. Tutulungan ko lang.
Ay, ang kasama, kasama hindi po.
Hindi po, nakita ko lang eh.
Kanina ko ba sila nag, ano dyan, akala ko may
Oh. May tali ho ba kayo dyan? Kahit ano pong tali? Parang tali lang. Ang tali. Ay, saan po banda? Sa gilid-gilid lang dito? Dito banda? So, thank you po ah. Bossing, may mga vulcanizing po ata dito sa gilid-gilid.
Ah?
May vulcanizingan po ata dito. Gusto niyo po ba sumama na lang? Ipa-vulcanize na natin yan. Doon na lang po muna kayo tumambay para safety po kayo. Para makaalis na rin kayo. Makamay na rin tayo dito. May bata pa po kayo eh.
At yun nga mga paps, wala pa rin nga silang tali. Kaya naman naisip kong isama na lang si sir para dalawa na lang kami ang magpa-vulcanize. Buti nga at pumayag si sir mga paps, kaya naman papunta na kami ng Kawayan. Tapos sabi ko sa mag-ina niya, doon na lang sila magantay sa gas station para safe sila.
Para po hindi na kayo maulanan dito.
Sabi nga mayroon dyan, no?
Meron po ata dito sa gilid-gilid eh. Tanong lang po tayo. Kaya niyo po. Ayan. Meron daw po dito sa gilid-gilid banda eh. Oo.
Ayan, on the way na nga kami dito mga paps. Tinatanong-tanong ko nga si sir kaso hindi niya maririnig yung sagot niya. Ako nga lang yung makakarinig. Hanap nga lang kami ng hanap ng vulcanizing shop dito mga paps. Hindi ko rin kasi talaga sure kung may mga vulcanizing pa dito sa gilid-gilid. Pero pag umaga kasi may mga nakikita akong may vulcanizing dito eh.
Boss, nagbo-vulcanize kayo? Saan banda meron? Doon po banda?
At naisip ko nga mga paps, may vulcanizing shop pala dun banda. Kaya naman dumiretso pa kami konti.
Diyan na po mismo lumambot. Diyan na mismo lumambot. Ah, may tumusok.
Buti na nga lang mga paps at bukas pa sila dito kaya naman makakapagpa-vulcanize na kami. Shoutout din po sa inyo mga nagbo-vulcanize dyan. May ginagawa pa nga sila dyan mga paps tapos siningit na lang kami kasi uuwi pa kami ng malayo. Nung tinignan nga ni Kuyang vulcanizer yung interior mga paps, wala na daw, marami na daw butas, saka marami ng patse. Kaya naman kailangan na daw ng bago. Tapos sabi ni sir baka pwede pa daw remedyohan kasi naubusan na daw sila ng pera dahil ginamit daw nila sa Abuan River. Kaya naman nagpresenta na ako mga paps na ako na magbabayad para makauwi na rin kami at makauwi na rin sila sir. Kawawa naman kasi yung mag-ina niya.
Laki nga, ano.
Nakailang vulcanize na po to? Ay, hindi pa naman ganun pala karami.
Pa pangalawa, eh, pangatlo yata.
Oo, isa.
Ah, ah, sige.
Oh, dalawa. Ah, pangatlo na po yung malaki na yan. Kaso malaki talaga ata eh.
Malaki.
Malaki nga po ano.
Hmm.
<laughs> Okay lang po yan. Hindi po. Ayan nyo na. Hindi naman yung Gcash natin. <laughs> Pagkatapos ng mag-vulcanize mga paps, bumalik na rin kami kaagad kung nasan yung motor. Para mapuntahan na rin namin yung asawa at anak niya. Baka kasi nag-aalala na sila. Pagkadating na pagkadating nga namin mga paps, kinabit na agad namin itong gulong.
Meron kang pang-ipit dyan, sir?
Deman mang eh. Boss?
Ano ba? Ipupuk- Ipupukpok po ba?
Hindi sir, ilalagay ko lang yan.
Sige, sir?
Okay.
Sige po. Naku na po.
Yung lalagay ko lang kaya. Kaya, eh,
Yun.
ano buwawal?
Hindi po ata ang ano doon. Ayun.
Dali lang ko sa.
Sige po, sige lang po.
Ang ito, ang ito.
Sige lang po.
Ayo.
Oh. Pumasok na po dito. Pumasok na po dyan.
Sige po.
Ayun.
Hmm, bye.
Ayun. Ayun.
Diyan, diyan si sir.
May okay lang yun, sir. May ano po kayo? May panghawak po kayo? O kailangan yung tools?
Meron
Ayun.
Bye. Nay. Hon, akin ni Sir Bertie ko ni. Matang ti ko.
Ayun. Mahirap din po pala ipasok yan, ano? Ano po?
Balikod yata sir.
Ah, pakabila po yung ano niya.
Mana?
Tama, araw. <laughs> May pang-kontra po ba? Ito? Hindi.
Kahit hindi na.
Sige po.
Ay, sasama sir?
Opo, sige lang po. Hawakan ko. Hawakan niyo na lang po dyan. Ako na mag-ikot dito.
Opo.
Place po yan, no? Ay. Sakto na po ba yung adjust nito?
Opo, sir. Hindi naman mas na. Na-flat. Hindi alam, abot na. Buti andyan si sir.
<laughs> Sumakto lang po. Sige po po. Okay na po.
Anong pangalan mo na, sir?
Jam po, jam. Kayo, sir?
Dionisio Dulay po, sir.
Ay, dulay po. Eh, sakto. Doon po ako sa Magsaysay, ano?
Opo, sir.
Eh, San Mateo lang po ako, eh.
Tama na, sir.
Okay na po.
Opo, sir.
Sige po.
Yan.
Sige po.
May double nut pa sila yun, sir.
Ah, naka-double nut po.
Opo, sir. Para, ah.
Pamilya po. Pamilya po. Lagyan rin po sa kawayan. Oo.
Opo, sir.
Okay na po yan?
Opo, sir.
Ayan, sige. Kalbayan ko na lang po kayo.
Opo, sir.
Baka kasi maantok to eh. <laughs> Okay, okay po. Kumbayan kayo po. Welcome sir, welcome. Wala pong problema. <laughs> Yan talaga, tulungan lang po.
Pagkakabit na namin ng gulong mga paps, kinonvoyan ko na nga sila para safe silang makakauwi mga paps.
Not well pa tayo, pero goods naman. Saan sir? Ay, sige po. Thank you po, thank you po. Thank you po, thank you po. Wala pong problema. Sige po, thank you po. Ingat po, ingat po. Welcome po. Yun mga paps, grabe yung pag ano, pagpapasalamat nila sa atin. Kaya naman, sobrang nakakataba ng puso, di ba? Yun nga mga paps, naihatid na nga natin sila sir. Oh, sobrang thank you nila. Grabe yung pagpapasalamat nila. Ah, kanina pa, simula nung tinulungan ko sila sir, ah, talaga namang grabe yung pagta-thank you nila. Oh, nakakataba lang ng puso na may mga tao pa rin nakaka-appreciate ng tulong. Kasi hindi naman lahat ng tao mga paps, eh, yun nga, kaya mag-appreciate ng tulong. So, sa mga tao, sa mga rider na duma-, nagmamaneho lagi, pag may nakita kayong mga kailangan ng tulong mga paps, tulungan ninyo kasi hindi nyo alam balang araw, kayo din yung mga kailangan na at kayo din yung mga kailangan ng tulong. So sana may tumulong din sa inyo. Kaya naman pag may nakita kayong kailangan ng tulong, tulungan ninyo para pag balang araw kayo na may may kailangan, tutulungan din kayo mga paps. Yun lang lagi mga paps, pauwi na tayo na ito. Uh, ride safe always mga paps, and God bless always sa inyong lahat. Eh, bye-bye!